Hello po. Good morning, good afternoon, good evening kung saan dako ka man sa mundo. Welcome sa Buhay Probi channel natin. Ito po si Coach Bonnie, Bonnie Benitez, na kung dito sa channel natin ay nagbibigay po tayo ng tutorial patungkol sa Livegood. Okay? Uh, in today's video guys, uh, discuss natin ang topic kung ano ba ang gamit ng credit wallet natin. So yan pong topic natin ngayon guys. So sit back and relax. At bago pa ko magtuloy, kung bago ka pa sa channel ko guys, please don't forget to click like and subscribe Lord uh, guys. At i-click nyo na rin ang bell all button para updated kayo sa mga lahat ng mga tutorial videos na i-upload ko rito guys. Okay? At kung meron kayong katanungan guys patungkol sa Livegood, uh, drop a message lang dyan sa comment section dahil sikapin kong masagot lahat ng mga yan guys. Okay? At kung bago pa kayo, kung hindi pa kayo members ng Livegood, magbigay ako ng link dyan sa baba, sa description sa baba. At uh, para ikaw naman ay maka-join at uh, may chance ka rin na yumaman dito sa Livegood. Okay guys. Okay, proceed na tayo guys. Ano ba ang pwedeng paggamitan ng credit wallet? Okay? Maraming paggamitan ang credit wallet guys. So, importante na meron at meron kang commission sa credit wallet para ito yung magamit mo sa maraming paraan. Okay. Unang gamit sa credit wallet natin guys ay para pambayad sa monthly or yearly subscription natin sa Livegood. Okay? Dahil isa sa mga problema ng mga iba, maraming nagkomentaryo na nahirapan silang magbayad sa Livegood. Okay? Dahil wala silang card, wala silang Maya, wala silang Union Bank, wala rin silang bank cards. At ang iba naman, kahit meron silang credit card o debit card ay ayaw nilang ibigay dahil nga sa ito'y online at ayaw nilang mapaspunta dyan sa mga scammers. Okay? So, pinakamagandang pambayad sa Livegood guys is itong credit wallet. Okay? So, paano naman natin gawin yan? Okay? Bigay tayo ng illustration guys kung paano tayo mag uh, bayad sa ano natin, pambayad sa monthly subscription natin. Okay? Punti ka, nandito na ako sa menu guys ng My Earnings at dito i-click lang natin ang My Credit Wallet. Okay?
Okay, once nandun ka guys, is tingnan mo kung may balance ka pambili ng uh, subscription sa Livegood. In this case guys, nakasulat dyan, issue credit. You currently have twelve nineteen dollars. So pwedeng pambayad yan guys sa one month na subscription na nine ninety-five. Okay? So once meron kang balance dyan guys, ano ka lang, scroll up ka lang at ilagay mo lang dito, kung ikaw ang magbayad, ilagay mo lang dito ang yung Livegood I D. Okay, katulad nito guys, sa akin is three seven nine, two seven three five. Okay, hindi na kailangan ang username dahil automatic na yan lalabas. Okay, so scroll up, sabihin mo lang ano, dito sa choose credit type, pumili ka dyan, order product or pay membership, yan ang piliin mo, click, and then click continue. Okay, dito, uh, check natin ang ano natin, napili natin ano. So, punta ka rito sa membership. Okay, lagay mo dyan nine ninety-five plus shipping. Okay, pambayad ng monthly. Okay, click mo lang continue. And then, check upin mo na dito sa confirmation, check upin mo yung tama ba yung detalye na uh, magbayad. Katulad niyan, nandyan yung pangalan ko, okay? Lahat ng mga details ko. So, tama yung Livegood I D na nilagay ko. And then, checkin mo rin dito sa description ng product na monthly, okay, one, membership, nine ninety-five. So, tama ang lahat yan guys. Kung yan sa tingin mo ay wala ka nang dapat baguhin pa dyan, click mo lang yung issue credit at bayad na ang monthly mo sa Livegood. Okay? So, ganun lang siya kabilis guys, magbayad ng using credit, uh, is credit wallet. Okay. So, hindi ko lang yan ituloy dahil bayad naman na ako. Next month pa ako magbayad. So, balik tayo guys. Okay. Paano naman kung ang gusto mong bayaran ay yung ano mo, downline mo, o kahit anybody from Livegood? Pwede mong bayaran ang kahit sino sa Livegood guys. All you need is kunin mo lang yung Livegood I D niya at yun ang isulat mo rito. At pagkatapos, i-check mo yung pangalan na tama yung pangalan niya at mga detalye niya. And then, just write, uh, ano, piliin mo yung nine ninety-five and then issue credit. Ganyan lang ang pagbayad sa monthly subscription ng Livegood using credit wallet. Okay? Balik tayo guys. So, ano pang ibang pwedeng paggamitan ng credit wallet. So ito ang pinakamaganda guys, kung meron kang uh, balance sa ano mo, sa credit wallet mo, dahil ang bilis gumawa ng mga hakbang financial transaction sa Livegood. Okay, nakabayad na tayo. Ngayon, paano naman kung uh, ano, gusto tayong bumili ng product? So yan ang pangalawang gamit sa credit wallet guys. Pwede na siyang gamitin pambili ng produkto sa Livegood. Okay? So paano naman natin yan gawin? Okay. Punta ka rin sa menu at then click mo lang ang credit wallet. Ayan. Make sure na may balance ka pang bili. Most of the products of Livegood is in between nine to twenty dollars. So make sure meron ka dyang uh, ano, balance na ganun. Kung kulang, di syempre hindi ma-proceed yung, hindi ma-process yung order mo. So katulad niyan, meron akong twelve ninety-five. Okay, try ko lang. So kung gusto mo bumili ng product sa Livegood guys, then iba naman ang gawin mo. Hindi mo ilagay yung, uh, ilagay mo pa rin yung I D mo. Okay, sorry. Lagay mo rin ang I D mo. Sa akin, kung gusto kong bumili, three seven nine, ayan, ganyan. Okay, then choose credit type, order a product. Okay, nakapili na yan guys. Click mo lang, say continue. Okay. At dito, pumili ka ng produkto na gusto mo. Halimbawa, yung multivitamins ang bilhin mo. Okay, click mo lang yan. So, nariyan guys, pipili ka dyan kung ilan, ilang bote ang gusto mong bilhin. Isa ba, dalawa, tatlo, apat, or lima. Okay, may mga presyo dyan, plus shipping and handling. Meaning yung presyo pinakita dyan guys, hindi lang yan ang babayaran mo. Babayaran pa yan, dagdagan pa yan ng shipping and handling. Okay? Halimbawa, mag-order ko ng isa, click mo lang yung nine ninety-five dollars. Okay? Click. At nando na yon. At kasi kulang, medyo kulang yung pera natin, yan lang muna. So, punta na ako dito sa katapusan. Sabihin ko lang continue. At titignan natin kung tanggapin ba niya. Oh. Ang sabi rito guys, okay, click here to have twelve ninety-five nineteen transfer pa. Okay. Okay, ang sabi dito guys sa error message na the following errors have occurred. There is not enough credit on this account. Credit is only twelve nineteen to cover for an order of nineteen point seven zero. Okay. So, nakita mo guys yung produkto na in-order namin that was costing only nine point nine five dollars. Pero sinabi doon plus shipping and handling, at ito nang naging resulta. Ang resulta is magbayad tayo ng nineteen point seven zero dollars. So that means yung shipping and handling papunta sa Pilipinas guys is close to nine, close to ten U S dollars guys.
See? Ganun ang bayaran mo guys. Mura sana ang uh, presyo ng mga Livegood products, pero dahil sa uh, delivery fee or shipping and handling, dahil malayo ang galing pa sa U S ang produkto dalhin sa Pilipinas, kaya magbayad tayo ng ganyan. Okay? Tuloy naging nineteen seventy siya. So hindi tayo makaproceed dahil kulang yung pambayad natin. Okay? Illustration na ito guys. So pagkatapos noon, actually, click mo lang yung ano, click mo yung continue, and then pag tama na yung detalye, meron kang pambayad, walang error message, click mo na ang issue credit. Ayun. I-deliver na sa'yo ang produkto at nakuha na rin ang pera galing sa credit wallet mo. So, ang, ang dali lang mag-order ng Livegood products guys pagka meron kang credit balance sa credit wallet. Okay? So, balik na naman tayo sa menu guys. So, pangalawang gamit na ang na-mention natin guys. So, ano naman ang pangatlong gamit sa ano sa ewallet? Okay. Pangatlong gamit sa credit wallet guys ay pang-sign up ng bagong membro na gustong mag-join sa Livegood. Okay? Ang bilis i-sign up ng uh, uh, tao guys kung meron kang balance sa credit wallet mo. Okay? Yan ang pinakamabilis dahil sa kung, kung wala at idaan mo pa yan sa credit card, kailangan mong may credit card. At kung wala kang credit card, kailangan mong kuha ka pa ng account sa PayMaya at kumuha ka ng virtual card at ganoon din. Okay? So marami kang ipansin pero dito, kung gusto mo lang na mag-sign up ng bagong membro, all you need to do is ilagay mo ang ano niya, okay, using credit wallet. Okay, dahil bago pa siya, wala pa siyang account sa Livegood talaga. So ang gawin mo guys, sign up ka muna sa ano mo. Uh, yan, mag-sign up ako sa back office ko. At uh, once nandun ka na sa bago, sa ano mo, back office mo, at mayroong isang uh, tao na gusto mong ipasok sa Livegood, and then bayaran mo sa, ano tawag nito? Bayaran mo sa credit wallet. So, ano ka lang, scroll ka lang doon sa pinakababa guys. Okay? Dito. Click mo lang itong Livegood Tour, okay, dot com. Okay, click.
At dito sa baba, gawan mo siya ng ano, reservation. Okay? Dito, isulat mo yung pangalan niyan sa first name, yung family name niya, sulatan mo rin. And then, isulat mo yung active na email address niya. Okay? Click mo tong reserve my position now. Pagka-click mo niyan guys, uh, magbago yan at ang button dyan ay maging green at sabi dyan, lock in your uh, reservation. Hindi na natin i-proceed yun guys, hanggang dito ka lang sa reserve my position now. Ang purpose doon ay para makakuha ka ng bagong, para mabigyan ng bagong ano siya, uh, Livegood I D. Okay? By pressing this reserve my position now. Okay. Once uh, napindot mo na yan, balik ka na doon sa ano mo. Okay? Balik ka, balik ka na doon sa menu mo. Okay. Katulad niyan. Okay. Okay, now. Okay. So, dito ka na sa main menu. Login field. Sorry. Okay, mag-login ka muna. Okay, once nandun ka na sa back office mo, click mo itong menu, and then puntahan mo ngayon siya doon sa uh, tawag nitong My Referral. Okay. Pindutin mo yung My Referral at hanapin mo yung pangalan niya. Halimbawa, ang pinasok natin doon guys ay si, si ano, teka lang, kunin ko lang itong mga harang-harang dito. Halimbawa, ang ipinasok nga itong si Dennis Librada. Okay? So, click mo lang yung pangalan niya, yung pangatlo sa listahan. Click Dennis Librada. Makita mo rito guys sa contact info niya, meron na siyang, ano, meron na siyang detalye dito. Meron na siyang Livegood I D, okay? Which is four zero one nine seven seven one. At nandyan yung pangalan niya, pati email niya, dahil binigay natin yan doon kanina. <coughs> Sorry. Okay. Once nandyan na yung ano niya, uh, Livegood I D, isulat mo yan sa papel. Okay? Dahil lalabas tayo, katulad ng four zero one nine seven seven one. Okay? Isulat mo yan sa papel. Tapos, balik ka ulit dun sa menu. Punta tayo sa My Earnings. Okay? Yun ang gusto nating i-sign up. Click mo lang yung credit wallet. Okay? Doon sa credit wallet, checkin mo kung meron kang enough balance to pay for this guy. So, kung halimbawa meron ka dyang fifty dollars plus, then pwede mong bayaran yung sign up na forty-nine ninety-five. Okay? So, dito sa baba, isulat mo yung number niya dyan.
Pagkatapos mong masulat ang Livegood I D niya, punta ka dito sa baba. Click mo tong choose credit type. Click mo yung ano niya yan. And then pumili ka rito ng order a product of pay for membership. So piliin natin yung pay for membership. And then click continue. And then checkin mo yung mga detalye dito sa uh, baba. Uh, pili ka muna ng ano, membership. Dito sa pinakababa masyado. Okay. Ba- kailangan bayaran mo yung ano niya, monthly membership, nine ninety-five. At saka yung ano niya, membership, at saka yung uh, yearly membership. Hindi natin piliin yan guys. Okay, dapat meron pa yun. Okay, click continue. Okay, tama ba yung ano niyan? Details na yan? Hmm, hindi yata tama to guys. Sorry. Dahil yung number na inano natin, ginamit natin, hindi ano, member na siya, kaya wala dong ano. <clears throat> Kailangan maglagay ka rito guys ng Livegood I D nung bago mong uh, kinuha. Hindi ko kasi kinuha yung number ni ano guys. So anyway, pag meron ka number dyan, piliin mo yung product, then click continue, and then piliin mong magbayad ng membership at saka yung <clears throat> itong membership na to, nine ninety-five lang sinulat guys, wala dito yung affiliate kasi member na nga itong si ano. Okay? So once mapili mo yung dalawa, yung forty dollars, then click continue. And then check all the details kung tama yan. In this case, nine ninety-five lang nakasulat, dapat nakasulat yung forty dollars din. And then click issue credit kung tama yung lahat ng mga detalye. Okay. Hindi na natin ito pindutin guys dahil <clears throat> hindi naman totoo itong ginawa natin, illustration lang. Okay. Okay. Pang-apat na gamit sa uh, credit wallet guys is pwede natin siyang ibenta peer-to-peer. Okay? What does it mean? Pwede natin siyang ibenta sa sa iba pang membro ng Livegood. Either yung ibenta mo sa upline mo or upline ng upline niya, or ibenta mo sa downline mo. In that case, ibenta mo siya pag meron kang malaking balance, halimbawa one hundred dollars, fifty or one hundred dollars, pwedeng bilhin ito sa mga membro din ng Livegood dahil gamitin nila pang sign up din either ng bagong membro, either yung upline mo or downline. So bumibili sila ng uh, credit wallet.
So, ang gagawin natin is pwede mong i-transfer ang balance mo sa anyone na member na ng Livegood. Sabihin mo lang sa kanila na ganitong presyo natin. No, ang normal presyohan natin is fifty dollars is about two thousand nine hundred and, uh, two thousand nine hundred and sixty. Okay, nine hundred sixty pesos. So, ipapasa mo nila, ipapasa mo sa kanila yung peso nila via GCash doon sa GCash account mo. Once nakabayad na sila ng two thousand nine hundred sixty, ipasa mo sa kanila yung fifty dollars na balance mo sa credit wallet. Okay? This way, may lipat na yung credit wallet mo sa credit wallet ng upline or downline mo. Okay, paano naman gawin yun? Okay, punta ka rin dito sa My Earnings. Click mo lang ang credit wallet. Okay, checkin mo kung may enough balance ka ba. Kung halimbawa, may bumili ng fifty dollars, at least meron kang fifty dollars dito sa account mo. You currently have twelve nineteen. Dapat yan mga fifty dollars plus. Okay? Tapos, <clears throat> move sa taas. Ganon din, ilagay mo ang Livegood I D nung bumili ng dollar sa'yo. Example, yan ang Livegood I D niya, three ninety-six fifty eleven. Okay? Select ka dito sa Choose Credit Type. This time, hindi tayo magbayad ng membership, kundi mag-transfer tayo ng credit. Okay? Click mo lang continue. Okay? And then, uh, ilagay mo rito ang transfer amount. Halimbawa, mer-, kung fifty dollars ang ano mo, then sulat mo dyan fifty, which means fifty dollars. At dito, meron siyang sinasabi kung magkano ang balance mo. So, obviously, kung click natin yung continue, error message ang ano natin kasi kulang yung balance sa transfer mo. But then, kung tama yan guys, walang error, uh, click mo lang continue and then check all the details, names at saka amount, and then, uh, click issue credit. Malipat na ang fifty dollars doon sa taong bumili ng, uh, dollar sa'yo. Okay guys, so hanggang dito na lang muna ang ano natin. So maraming gamit ang credit wallet, nakita na natin, natin. So kailangan lahat ng mga balance mo, ng mga commission mo sa Livegood ay nakatransfer sa credit wallet dahil madali siyang i-dispose, madali siyang gamitin. Um, Kaysa i-transfer mo siya sa bank account mo guys. Magbabayad ka pa every time nag-transfer ka ng commission mo sa Livegood papunta sa bank account mo. Dito pa lang, kailangan, kailangan mo ng maraming dollars dahil every time magpa-sign up ka, kailangan mo ng fifty dollars bawat isa. Okay? So, yan ang gamit guys. So, kung may income ka na just about five hundred to one thousand dollars, iwanan mo siya sa credit wallet at maraming gamit yan. Ang bilis mo pang ma-dispose dahil maraming mga upline and downlines na gustong bumili ng uh, credit dollars sa credit wallet dahil gusto nilang gamitin din pang sign up ng bagong members nila. Okay? Hanggang dito na lang muna sa video ito guys, and see you at the top.